Magandang araw po. Dito po ako sa ilalim ng puno. Yan po. Yan po, yan puno po yan ng lukban. Hindi po yan nawawalan. Suha po, ang tawag sa amin ay lukban. Pero ang tawag ng iba, suha. Yan po. Yan po, ano, duhat. Duhat at guyabano. Tapos, ito po, bayabas yan, bayabas. Nag-abot-abot na ang kanilang mga sanga. Yun po, puno ng guyabano. Malil, maano po dito, ano, hindi mainit sa ilalim ng puno. Yan po. Yung guyabano din yun. Tapos duhat. Yan. May saging din po katabi. Masarap dito sa ilalim ng mga puno. Hindi mainit. Guyabano. Suha. Yan, hindi po, hindi yan nawawala ng ano, hindi po yan nawawala ng bunga. Suha. Tsaka yung ano, guyabano. Hindi din yan nawawala ng bunga. Sa sobrang taas lang, nilalaglag, nalaglag na lang kapag hinog na ang guyabano. Yan. Ang suha mababa, kaya yan, maraming buko siya. Thank you po for watching.